Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw. May mga sigaw na nakatago, na parabang napipipi. Sa kaloobay sinasabi, ngunit walang kakayahang usalin, napakatahimik tulad ng gabi. Walang tinig na maaaring marinig, walang salitang makita upang maihayag ang loobing naaantig. Ang dila ay walang lakas, laman ng kaisipan ay hindi mailabas. Maraming tao ang hindi makapaghayag ng nais sabihin ng mga damdaming gustong kilalanin. May suliranin, may humahadlang kung bakit mga pangungusap ay hindi mahanap. Sa ating ipinagdiriwang na Salmong Tugunan, isang karanasan ang nagtulak sa kagalakan. Mga mata nila'y nasaksihan, pagbubukas ng daan sa dagat ng kamatayan. Isang bayang lumakad sa tuyong lupa. Sa gitna ng mga pader na tubig, hindi sila nasalanta. Kaya naman sila'y nag-aanyaya sa pagpupuri ng buong saya. Itong kagalakang nadarama ay hindi lamang para sa kanila, kundi para sa lahat na nakalasap ng mga dakilang gawa ng Diyos sa buhay nila'y naipadama. Buong sangkalupaan ay marapat na sumigaw, kagalakan sa Panginoon na nag-uumapaw. Maluwalhating kapurihan ng may likha ay ipinakita sa mga makapangyarihang gawa ng kaligtasan para sa bayan niya. Mga dating alipin lumaya at nagkaroon ng mga sariling lupain. Mga mabigat na pasanin natapos na bago noong ang puoy kanilang sundin. Mga salitang ito ay naglalaman, bisig ng may kapal na hindi sila pinayaan. Sa katahimikan ng libingang kay Jesus ay pinaglagyan, ginising ng kagalakan noong muling pagkabuhay ay nakamtan. Mga anghel ng kalangitan umawit sa kagalakan at sangkatauhan ay nabigyan ng puwang sa isang buhay na walang hangganan.
Sa ating lahat na ngayoy nabubuhay, dumadaan sa walang katiyakang paglalakbay, maaaring kamay ng Panginoon ay hindi pa nadarama, di pa nararanasan ang kabutihan niya. Ngunit sa lalong madaling panahon, ang awiting ito ay umaayon. Isang araw ay malalasap din mga dakilang gawa ng katapatan ng Diyos para sa atin. Kaya't huwag padaig sa kalungkutan, anumang kabiguan na nilalakaran. Malalaking alon ng tubig, huhupa rin at mananahimik. Kasiyahan ang papalit sa masasakit na paghibik. Ang pagmamahal ng Panginoon ay nasa likod ng mga titik ng awit na ito, sa kagalakan ay hitik. Magiliw na himno, masayang pamimintuho, nag-aanyaya sa bawat tao, sumampalataya sa Diyos, kay Kristo, salitang nagkatawang tao. Itigil ang pag-iyak o mga mapapait na halakhak. Ang Mesiyas ang may dala ng tunay na galak. Kinuha tayo sa pagkapahamak dahil sa Kanya, lahat tayo sa puoy tinatawag na anak. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.